That street rat was exonerated?
Yes, madam. Hindi si Ward ang sumagasa kay Francis.
Damn it. Now I'm back in Oriales' crosshairs. Sa akin na naman ituturo ang investigasyon.
Hindi naman siguro, madam. Wala naman silang matibay na ebidensya laban sa'yo. Maliban dun sa gas mask, na siguradong walang makikitang DNA samples mo.
George, huwag mong sabihin lumalambot na naman ang puso mo para sa babaeng yan.
Hindi na po lalambot ang puso ko para kay Samantha. Dumagdag pa po siya sa trauma ni Ward. Dahil sa kanya, ang sama po tuloy ng tingin ng mga tao ngayon kay Ward. Killer kahit na totoong inosente siya. Manya kahit wala pong nangyari sa kanila ni Sofia.
Ayun naman pala, eh, bakit hindi natin siya pwede kasuhan?
Hindi na po siya sa akin nagmamatter ngayon, Ma. I'd rather focus on finding the monster who framed Ward kaysa pag-aksayahan po ng oras ang taong gusto ko na pong isumpa.
At isa pa, nakatuon sila ngayon sa paghahanap kung sino nag-frame up kay Ward.
Bakit? Sa tingin mo ba, Amando, hindi ako ang ituturo na naman ni Sam na may kagagawan sa pag-frame up kay Ward? Alam mo naman yung babaeng yon. Every chance she gets para madiin ako, she'll grab it. Oh, Amando, please leave. Tumatawag si Barry. Oh, get me some more wine, please.
Yes, madam.
Thank you.
Ward!
Anong ginagawa mo dito, Sofia?
Hello, Barry.
Oro, darling, napag-isipan mo na ba yung pinag-usapan natin tungkol kay Mercy kagabi?
Ano pa ba ang pinag-usapan natin aside from the charity auction?
The Hitman. Alam ko na ang price tag.
Hindi tayo pwede makita magkasama.
Bakit? We're not doing anything wrong.
Nangako ako sa mami at daddy mo na hindi na tayo pwede magkita. Sofia.
Hindi mo talaga titigilan si Sofia.
Barry, wala akong matandaan na pinag-usapan natin ganyan. And I don't intend to resort to murder.
Pinatawag mo ko sa kakilala ko for nothing?
I don't recall asking you for that. Anyways, meron na akong ibibigay para sa auction sa AS3 Foundation. Here. Yung matching watches namin ni Orly.
Seryoso, Oro? You get rid of them?
There's no point in keeping relics of the past.
Binubura mo na ba ang mga alaala ni Orly?
Isa ka pa, ha? Ha? Isa ka pa babae ka? Malandi ka talaga eh, ha?
Cairo, alam mo na ang gagawin.
Di ba pinagsabihan na kita na hindi kayo pwedeng mag-usap? Mom! Ano? Talagang hindi ka makikinig, ha? Kuya Cairo, ano gagawin mo? Hindi ka pwedeng lumapit, hindi kayo pwedeng mag-usap. Mom, wala naman ako ginagawa. Anong walang ginagawa? Nag-uusap kayo, hindi kayo pwedeng mag-usap. Ha?
Binubura? Barry, of course not. What Orly and I had is forever etched in my heart.
But those watches mean so much more, diba?
Well, sinira na nung Sam na yon yung mga magagandang alaala ng relos na to. Reminders na lang nung nangyaring pag-aaway namin. Dalawa ng gagang yon ang natira.
Bakit magkapareho kayo ng relo ng papa ko? At bakit may naka-engrave na pangalan ninyo? Sagutin mo ako! Bakit may matching watches kayo ng papa ko?
But those are keepsakes. Physical remembrance. Something na magpapaalala sa'yo sa taong mahal mo.
Hindi ko kailangan ng kahit na anong physical remembrance, Barry. Orly left me with something far more than precious than any object. A living remembrance. A breathing legacy.
A living what? Oh God. Nagkaanak ba kayo ni Orly?